Muling magbubukas ang Quezon City Fresh Market at Kadiwa ng Pangulo sa Quezon City Hall ngayong araw. Tampok dito ang iba't ibang healthy at organic products. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Dayan. Para maghandog ng abot kaya at masusustansyang pagkain para sa masa dito sa Pathwalk ng Quezon City Hall. Sinusuportahan ng Kadiwa ng Pangulo ang mga gawang lokal kagaya ng Marikina Footwear.
Siyempre, dapat talaga unahin natin yung sariling gawa ng sa sariling atin. Kumbaga tangkilikin talaga siya.
Mabibili rin ang Marikina Shoes sa ilang mga scheduled Kadiwa pop-up store kagaya sa Caloocan at Pasay. Katuwang din sa programa ang QC Fresh Market para naman siguraduhin ang kalidad ng mga binibiling prutas at gulay. Mabibili ang kalabasa ng 20 pesos kada hiwa. Ang native kalabasa ay 71 pesos kada kilo. Ang kamatis ay 80 pesos kada kilo. Ang okra ay 10 piso kada tali. Ang kangkong ay 20 pesos kada tali. Ang saluyot ay 10 pesos kada tali. Ang sitaw ay 20 pesos kada tali. Ang patola ay 80 pesos kada kilo. Ang sigarilyas ay 20 pesos kada tali. Ang upo ay 50 pesos kada piraso. Ang bell pepper ay 200 pesos kada kilo. Ang bawang ay 150 pesos kada kilo. At ang sibuyas ay 130 pesos kada kilo. Mabibili rin ng ilang malalaking prutas na inaangkat sa iba't ibang probinsya kagaya sa Davao, Isabela at Batangas. Mabibili ang grapes ng 250 pesos kada kilo. Ang suha ay 50 hanggang 70 pesos kada piraso, depende sa laki. Ang dragon fruit ay 85 pesos kada piraso. Ang guyabano ay 65 pesos. Ang bayabas ay 75 pesos. Ang atis ay 120 pesos kada kilo. Ang lansones ay 100 pesos kada kilo. At ang mangosteen ay 100 pesos kada kilo. Malaking tulong din ang programa sa mga nagtitinda kagaya ni Aling Mayla.
Simula po nung nag-pandemic po, ito po talaga yung ano namin, nakuha ko isang ano sa Fresh Market, yung interbarangay, doon po kami nagtitinda. Kaya nakakaano din talaga, ma'am, kasi ito lang po yung hanap buhay ko, dahil single parent po ako eh.
Bukod dito, kasama ng Kadiwa ng Pangulo Store ang Small Business and Cooperative Development Promotion Office ng Quezon City sa pag-promote ng maliliit na negosyo. May mga nagtitinda ng mga pagkain, gaya ng bulalo, papaitan, lugaw, noodles at mga kakanin. Alinsunod ito sa layunin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa food security. Maaaring bisitahin ng Kadiwa ng Pangulo at ang QC Fresh Market dito sa Quezon City Hall hanggang Biyernes simula 7 a.m. hanggang 6 p.m. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.